Ito guys, merong nagtatanong sa atin dito kung paano mag manual reset. Ito yung switch natin. I-on natin. Ayan, makikita mo i-on. At meron dito yung kill switch natin. Eh, one time lang natin to na on or off. Ang end natin is off. Yun yung tutorial ng manual reset. At hintayin natin yung uh, ten to fifteen seconds. Pero naka-end tayo sa off yung uh, uh, tinatawag natin na kill switch. Pagkatapos nun, uh, five times natin to na i-on off. Pero naka-end pa rin sa ganun niya, yung off niya. Ganun pa rin yung pag-set uh, natin. Tapos hintayin pa rin natin yung ten to fifteen seconds. Pagkatapos nun, uh, i-on natin. Tapos hintayin natin yung five seconds bago natin i-start. Try natin. Ito, i-off muna natin. On. Tapos, di ba naka-on, on or off. One time, hintayin natin yung fifteen seconds. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. one, two, three, four, five, five. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Tapos i-on natin. five seconds. one, two, three, four, five. Bago natin i-start. Ayun na, tignan nyo. Mababa na yung idle niya. Yun yung problema nyo pag mataas yung minor ng motor nyo. Kailangan lang natin reset. Dapat yung minor niyan is dito is magiging one point eight lang siya o one point seven. Hindi siya abot dun sa number two.
Doon sa tinatawag nilang R P M. Makikita naman natin dyan. Ito siya. Try nyo mga guys. Yan lang po. R F I Rusi one seven five.